Okay, part eight of our series, mula sa sumpa hanggang sa pagpapala. So ating pag-usapan po ngayon is from curses to blessing. Hi, I'm Vic De Hoya. Welcome to Guiding Light. Sasabihin ko ulit sa simpleng paliwanag, yung mga nakaraan na pag-usap, mahalaga ang pagiging masunurin. Hindi lamang upang maiwasan ang mga sumpa, kundi upang makamtan din ang mga biyaya, pagpapala at pag-aalaga ng Diyos. See, upang makawala sa mga sumpa sa inyong buhay, kailangan mo lamang tandaan ng apat na hakbang. Okay? Una, to recognize, kilalanin. Pangalawa, repent, magsisi. Pang- pangatlo, renounce, talikuran. At panghuli, pang-apat, resist, labanan. Okay? Una sa lahat, paalalahanan ko lang muna po kayo na mga pangkaraniwang palatandaan na maaring may sumpa sa inyong buhay. Nakaraniwan po ay meron tila madilim na anino o masamang kamay na tila inuunat sa inyo mula sa nakaraan at tila hindi kayo lubusan nakakaligtas mula sa aninong yun. So ngayon po, ipapaliwanag ko sa inyo sa tiyak at practical na paraan kung paano kayo uh, nakakalampas mula sa sumpa patunga, patungo sa pagpapala. Okay? So, ngunit sa simula po, mabilis ko lang munang banggitin muli ang ilang pangunahing punto ng aking tinalakay sa mga nakaraang pag-usap natin. I, I've listed seven. I will repeat them again quickly. They are so important. Okay? First, mental or emotional breakdown. Pagkasira ng kaisipan o damdamin. Second, repeated or chronic sicknesses, especially if they are hereditary or without clear medical diagnosis. Paulit-ulit o kronikong mga karamdaman, lalo na kung mga ito'y mula sa lahi o walang malinaw na medical na diagnosis. Third, repeated miscarriages or related female problems or barrenness. Paulit-ulit na panganak na hindi nagtatagumpay o kaugnay ng mga problema sa kababaihan o kawalan ng kakayanan. Fourth, the breakdown of marriage or family alienation in general. Pagkasira ng kasal o pagkakahiwalay sa pamilya sa pangkalahatan. Fifth, continuing financial insufficiency, especially where the income appears sufficient.
Patuloy na kakulangan sa pinansyal, lalo na kung ang kita ay tila sapat. Sixth, being accident prone. Madalas na nasasangkot sa aksidente. Seventh, a history of suicides or unnatural death in the family. Kasaysayan ng mga pagpapakamatay o hindi likas na kamatayan sa pamilya. So, ibinigay ko rin ang labindalawang karaniwang pinagmumulan o sanhi ng mga sumpa batay sa sinabi, sinasabi ng Biblia, <clears throat> which is, a curse does not come without a cause. At nagbigay ako ng at nagbigay ako at naipaliwanag ang labindalawang posibleng pinagmulan o sanhi ng sumpa. Okay? First and foremost, idolatry, false gods, the occult. Pagsamba sa Diyos-Diyosan, hugad ng mga Diyos, ang okulto. Second, dishonoring parents. Mga walang paggalang sa magulang. Third, illicit or unnatural sex. Hindi malinis o labag sa likas na kaayusan ng pakikipagtalik. Fourth, injustice to the weak or helpless. And the supreme example of that in our society today is deliberate abortion. Okay? Kawalan ng katarungan sa mahina o walang kalaban-laban. At ang pinakamataas na halimbawa nito sa ating lipunan ngayon ay ang planadong aborsyon. Fifth, trusting in the arm of flesh. Pagtitiwala sa sariling kakayanan at nakadepende sa kapwa-tao. Sixth, stealing or perjury. Pagnanakaw o perjury. Seven, being stingy with God financially. Pagiging makasarili sa mga pinansyal na bagay sa Diyos. Eight, words spoken by persons with relational authority. Okay, such as parents, husbands, teachers, et cetera. Mga salitang binitawan ng mga taong may otoridad sa relasyon, tulad ng mga magulang, asawa, guro, at iba pa. Ninth, self-imposed curses. Curses which people pronounce upon themselves. Sarili ipinataw ng mga sumpa, mga sumpang ibinubulaslas ng mga tao sa kanilang sarili. Tenth, words pronounced by persons representing Satan. Okay, witch doctors and so on. Mga salitang binitawan ng mga taong kinakatawan ni Satanas, mga mangkukulam at iba pa. Eleventh, soulish prayers, utterances, gossip, spoken in wrong attitudes.
Dasal na nagmumula sa kaluluwa, mapahayag, chismis na binibitawan sa maling disposisyon. And the twelfth, unscriptural covenants. Being united by covenant with people who are united with forces that are evil and alien to God. And, and I gave the specific example of Freemasonry. Okay? Mga kasunduan na hindi nasusulat sa kasulatan. Pagkakaisa sa ilalim ng kasunduan sa mga taong nagkakaisa sa mga puwersang masama at hindi kaayon, kaayon sa Diyos. At binanggit ko ang partikular na halimbawa ng Freemasonry. Ngayon po, papaliwanag ko sa inyo kung paano kayo makakalabas mula sa sumpa patungo sa pagpapala. Pakiusap lang, makinig po kayo mabuti habang ako'y nagsasalita ng malinaw, simple at practical na mga salita. Una sa lahat, ang pundasyon ng paglaya mula sa sumpa. Ulitin ko po, ang pundasyon ng paglaya mula sa sumpa ay ang sakripisyong pagbabayad ni Jesus. Ito ay maliwanag na nakasaad sa Galatians chapter three verses thirteen to fourteen. The key verse for this whole thing. Okay, basahin po natin. Verse in English. Galatians chapter three verses thirteen to fourteen, U K, New King James Version. Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us. For it is written, cursed is everyone who hangs on a tree. That the blessing of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus, that we might receive the promise of the Spirit through faith. At sa Tagalog, ngunit hindi natin masunod ang lahat ng inuutos ng kautusan. Kaya sinumpa tayo ng Diyos. Pero ngayon, tinubos na tayo ni Kristo sa sumpang ito. Sinumpa siya alang-alang sa atin. Dahil sinasabi sa kasulatan, isinumpa ang sinumang binitay sa puno. Ginawa ito ng Diyos para sa pagpapalang ibinigay niya kay Abraham ay matanggap din ng mga hindi Hudyo sa pamamagitan ni Kristo Jesus at para matanggap natin ang ipinangakong Espiritu sa pamamagitan ng pananampalataya. In Isaiah chapter fifty-three verse six, ito ay pinapahayag ng lubhang pangkalahatan na may isang paglipat mula sa sumpa patungo sa pagpapala na naging posible dahil sa krus. Si Jesus ay nagtiis sa, ng sumpa na dapat para sa atin, kaya tayo'y nagkaroon ng pagtanggap sa pagpapala dahil sa kanyang walang kasalanan at pagsunod. Basahin po natin Isaiah chapter fifty-three verse six, New King James Version.
All we like sheep agone have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. Sa Tagalog, tayong lahat ay parang mga tupang naligaw. Bawat isa sa atin gumagawa ng nais nating gawin. Pero siya ang pinarusa ng Panginoon ng parusang dapat sana ay para sa ating lahat. Kung, kung, ang, kung saan ang salitang kasamaan ay hindi lamang nangangahulugang rebellion o paghihimagsik, kundi ang lahat ng masasamang bunga ng paghihimagsik, at isa sa mga masasamang bunga na iyon ay ang sumpa na nagmumula sa hindi pakikinig at hindi pagsunod sa tinig ng Diyos. Okay? Ngayon po, kapag natupad mo na ang mga kondisyon na ito at nagtagumpay ka sa inyong paglaya, mahalaga na tandaan niyo pa rin na hiningi pa rin ng Diyos ang pagsunod. Muling ipaalala ko po sa inyo ng madiin ang mga salita ni Moses in Deuteronomy chapter twenty-eight verses one to two, New King James Version. Now, it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all His commandments which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth. And all these blessings shall come upon you and overtake you, because you obey the voice of the Lord your God. So, salin ko po sa Tagalog. Kung lubos ninyong susundin ang Panginoon na inyong Diyos at gagawin ang lahat ng utos niya na ibinibigay ko sa inyo ngayon, gagawin niya ang kanyang nakakahigit sa lahat ng bansa rito sa mundo. Kung susundin ninyo ang Panginoon na inyong Diyos, mapapasa inyo ang lahat ng pagpapalang ito. Now, that is the ongoing condition. See, that's the way we have to live. Kapag tayo ay naligtas mula sa sumpa at napasok sa pagpapala, okay? That's the way we have to live. Upang manatili sa kalagayan ng pagpapala, kailangan natin tuparin na napakasimple at basic condition ito. Ito po yun. Na makinig ng mabuti sa tinig ng Diyos at sundin ang kanyang mga utos. Ngunit kung tayo ay muli na namumuhay ng laban sa Kanya, tumanggi na makinig sa Kanyang tinig at hindi sumusunod, we automatically expose ourselves to the curse.
At sa simpleng paraan, ipinahayag, inihayag ni Jesus ang parehong prinsipyo sa John chapter ten verse twenty-seven. Ang pangangailangan na ito ay hindi lamang para maiwasan ang mga sumpa, kundi ito ay isang pangkahalatang kailangan para sa pagkamit ng biyaya ng Diyos. Si ang liwanag ng kanyang presensya sa atin, ang pagtira sa kanyang kaligtasan, ang pagtanggap sa kanyang pagpapala at biyaya. Okay? Yun po ang pangkahalatang kailangan para makamit ng biyaya ng Diyos. Ulitin ko po, ang liwanag ng kanyang presensya sa atin, ang pagtira sa kanyang kaligtasan, at pagtanggap sa kanyang mga pagpapala at biyaya. Sinasabi niya ang mga salitang ito para sa lahat na nagnanais na sundin at paglingkuran siya bilang mga Kristiyano at alagad. He said in John chapter ten verse twenty-seven, "My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me." Sa Tagalog, nakikinig sa akin ang mga aking tupa, kilala ko sila at sumusunod sila sa akin. So, what is the basic requirement for being a Christian? Hindi ang simbahan na pinupuntahan mo. Hindi ang, ang iyong mga denominational na tatak. All those things are secondary. The primary requirement is hearing the voice of Jesus and following Him. So magkakaroon po tayo ng series about hearing the voice of God. So, uh, hintayin po natin yan after this uh, series siguro. See, this runs all through the Bible. In Deuteronomy chapter twenty-eight, verse one to two, New King James Version, it, it says, "Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all His commandments which I commanded you today, that the Lord your God will set you high above all the nations of, of the earth. And all," sabi, "and all these blessings shall come upon you and overtake you because you obey the voice of the Lord your God." Ulitin ko po ulit sa Tagalog, bibigyan natin ito ng diin. Kung lubos ninyong susundin ang Panginoon na inyong Diyos at gagawin ang lahat ng utos niya na ibinibigay ko sa inyo ngayon, gagawin niya kayong nakakahigit sa lahat ng bansa rito sa mundo. Kung susundin ninyo ang Panginoon na inyong Diyos, mapapasa inyo ang lahat ng pagpapalang ito. In John ten twenty-seven, "My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me." Nakikinig sa akin ang aking mga tupa, kilala ko sila at sumusunod sila sa akin. You cannot escape from that basic requirement.
Upang matanggap ang mga pagpapala at makalaya mula sa sumpa, kailangan nating lumipat mula sa isang theoretical na pag-unawa patungo sa personal na karanasan. Okay? Nagbigay na si Jesus para sa atin. Approximately twenty centuries have passed since Jesus died on the cross. Sa krus, tinanggap niya ang sumpa upang tayo'y mabiyayaan. Ang paglaan nito ay naroon na. Pero kailangan natin gawin itong tunay sa ating sariling buhay. Ito ang totoo sa bawat bahagi na gawain ni Jesus sa krus. Siya ay pinarusahan para sa ating kapatawaran, nasugatan para sa ating paggaling, at ang lahat ay nagawa na. Gayunpaman, upang matanggap ang kapatawaran, kailangan nating sundin ang mga kahilingan ng Diyos. Upang gumaling, kailangan din natin gawin ang hinihingi ng Diyos. Ganito rin ang nangyari sa paglaan nito. Tinanggap ni Jesus ang sumpa upang tayo'y mabiyayaan at bahaging iyon ay tapos na. Hindi na ito kailangan gawin ulit. Ngunit kailangan natin ipatupad ang paglaang ito sa ating sarili, sa ating sariling buhay mula sa legal na aspeto patungo sa personal na karanasan. Upang gawin ito, lalo na kapag may kinalaman sa mga sumpa, kailangan nating matukoy ang sanhi o pinagmumula ng sumpa. Kaya, kaya tayo naglaan tayo ng maraming oras sa mga talakayan na ito upang talakayan ang iba't ibang posibleng sanhi o pinagmulan ng sumpa. Ngayon, kapag natukoy na natin ang sanhi, pinagmulan at mga punto sa panahon o karanasan kung saan tayo o sa marami, maraming kaso ang ating mga ninuno o ibang taong kaugnay natin ay nalantad sa sumpa. Meron apat na bagay na kailangan natin gawin. Again, they are to recognize, to repent, to renounce, resist. Una, to recognize, kilalanin. Kailangan natin kilalanin ang ating mga problema at ang pinagmulan nito. To repent, magsisi. Kailangan natin magsisi sa anumang mag- nagdudulot sa atin ng mga problema, maging ito man o dahil sa ating sariling kasalanan o kasalanan ng ating mga ninuno. To renounce, talikuran. Kailangan natin sabihin, hindi na ito sa akin. Hindi ko ito tinatanggap. Sa pamamagitan ni Jesus, may karapatan ako maging malaya mula dito na hindi ito aking problema. At pagkatapos, to resist, labanan. Kailangan natin kumilos ng tapat at aktibong labanan sa kapangyarihan ni Satanas. Again, let me say those four words again. Recognize, repent, renounce, resist. Let me give you this scripture from James chapter four verse seven about resisting the devil. Isa ito sa mga bagay na sinasabi ng Biblia na dapat nating gawin. Okay?
Magpasakop nga kayo sa Diyos. Labanan ninyo ang dyablo at tatakbo siya sa inyo. So, naniniwala po ba kayo sa, sa na, nasusulat? Sa akin, sinasabi ko po, naniniwala ako dito sa dalawang dahilan. Una sa lahat, dahil sinasabi na ito ng Biblia. At pangalawa, dahil napatunayan ko ito sa aking sariling karanasan. Kapag ako ay sumusunod sa Diyos at batay sa mga bata, banal na kasulatan, kapag nilalabanan ko ang dyablo, tumatakbo siyang palayo sa akin. So dito na po tayo magtatapos. Ngayon, upang maranasan ang pagbabago na ito, kailangan natin ipanalangin ang isang panalangin na tugma sa mga kahilingan ng Diyos. Okay? Ulitin ko po. Upang maranasan ang pagbabago na ito, kailangan nating ipanalangin ang isang panalangin na tugma sa mga kahilingan ng Diyos. So sa susunod nating video, part nine, ibabahagi ko sa inyo ang, ang eksaktong anyo ng panalangin na kailangan natin sabihin. Bigyan natin ng panahon panoorin at pakinggan dahil ibibigay sa atin ang susi that will open your jail and let you out. Again, this is Vic De Hoya. God bless and God loves you.